Isang panibagong araw na naman, klase, para muling matuto sa asignaturang komunikasyon at pananaliksik sa wika at kultura. Ikinagagalak ko na makasama kayo sa pag-aaral. Ako ang inyong guro, Ginoong Ariel. Kaya ano pa ang ating iniintay? Tara na at tayo'y mag-aral na. Bago tayo magsimula sa panibagong paksang tatalakayin, ay magkaroon muna tayo ng balik-aral sa nakaraang talakayan. Panuto, piliin ang letra ng tamang kasagutan sa mga sumusunod na katanungan. Isulat ang sagot sa inyong sagutang papel. Para sa unang tanong, ayon sa Surian ng Wikang Pambansa, ang wikang pambansa ng Pilipinas ay ibabatay sa wikang blank. Letter A, Waray. Letter B, Tagalog. Letter C, Pangasinense. Ang oras ay magsisimula na. Ang oras ay tapos na. Tignan natin kung ano ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter B, Tagalog. Tungo na tayo sa pangalawang tanong. Ito ay palatitikang Romano na itinuro ng mga Kastila sa mga Pilipino. Letter A, Abecedario. Letter B, Alibata. Letter C, Baybayin. Ang oras ay magsisimula na. Tignan natin kung ano ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter A, Abecedario. Para naman sa tanong bilang tatlo, sa panahong ito, ginamit ang katutubong wika sa pagtuturo ng relihiyon. Letter A, panahon bago ang pananakop. Letter B, panahon ng Kastila. Letter C, rebolusyon sa panahon ng Kastila. Ang oras ay magsisimula na.
Okay, tignan natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter B, panahon ng Kastila. Para naman sa tanong bilang 4, ipinahayag ng Pangulong Quezon ang wikang pambansa ng Pilipinas ay nakabatay sa Tagalog noong letter A, 1936, letter B, 1937, letter C, 1940. Ang oras ay magsisimula na. Tapos na ang oras, tignan natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay noong 1937. Para sa huling katanungan sa ating balik-aral ay, sa panahon na ito, ginamit ang wikang Tagalog bilang wikang opisyal sa kanilang kautusan at pahayagan. Letter A, panahon bago ang pananakop. Letter B, panahon ng Kastila. Letter C, rebolusyon sa panahon ng Kastila. Ang oras ay magsisimula na. Tapos na ang oras. Tignan natin ang tamang sagot. Ang tamang sagot ay letter C, rebolusyon sa panahon ng Kastila. So binabati ko kayo sa inyong aktibong paglahok sa ating gawain. Tara na at magpatuloy na tayo sa ating talakayan. Pansinin at suriin ang mga larawan o mga simbolo na makikita sa inyong screen. Tignan natin kung anong salita ang inyong mabubuo gamit ang mga larawan at simbolo na makikita. Tignan natin. Bigyan ko kayo ng oras para mag-isip at suriin. Ang oras ay magsisimula na.
Okay, oras na. Tignan natin kung ano ba yung tinutukoy ng larawan sa inyong harapan. So, ang tamang sagot ay sanaysay. Mahusay, marami sa inyo ang nakakuha ng tamang sagot. At hingi ko ng paliwanag kung paano ba ninyo nabuo ang salitang sanaysay. Maaari niyong isulat ang inyong sagot sa chat box. O maaari din namang magsalita. So ngayong araw pong ito ay ating tatalakayin ang paksang sanaysay. Ano-ano ba ang mga dapat nating tandaan? O ano-ano ba ang dapat nating malaman sa sanaysay? Siyempre, ang una natin tatalakayin ay ang kahulugan ng sanaysay. Pangalawa, ang uri. Pangatlo, ang sangkap. At ang pang-apat ay ang bahagi ng sanaysay. Tayo na at ating palalimin ang pagtalakay sa sanaysay sa pamamagitan ng pagsisimula sa pagtalakay sa kahulugan nito. Ano ang sanaysay? Sinasabi daw ang sanaysay ay isang uri ng panitikang nasusulat sa tuluyan o prosa na karaniwang pumapaksa tungkol sa mga kaisipan at mga bagay-bagay na sadyang kinapupulutan ng aral at aliw ng mga mambabasa. So alamin natin, ano ba ang tuluyan o prosa? Ang prosa daw ay mga lipon ng mga salita't pangungusap na may mga kwento at aral. So sa madaling salita, ang sanaysay ay isang kwento na nagbibigay aral sa mga mambabasa. Dagdagan pa natin, alamin pa natin ang iba pa. So ang sanaysay daw ay ito ay isang sulating gawain na kung saan ito'y kadalasang naglalaman ng mga pananaw, kuro-kuro o opinyon ng isang author o akda. Sinasabi, ito daw ay hango sa salitang Pranses na essayer na ang kahulugan ay sumubok o tangkilikin.
So, ayon kay Alejandro G. Abadilla, ang sanaysay ay nanggaling sa salitang sanay at salaysay, na ang sanaysay daw ay nakasulat na karanasan ng isang sanay sa pagsasalaysay. Samantalang si Paquito Badayos, ang sanaysay para sa kanya ay paglalahad ng matalinong kuro-kuro at makatwirang paghahanay ng kaisipan. So mula diyan ay natalakay na natin ang kahulugan ng sanaysay. Ngayon naman ay ating talakayin ang uri ng sanaysay. So, ano-ano ba ang uri ng sanaysay? Ang una, na mas kilala, ang pormal o impersonal na sanaysay. Pangalawa, impormal o pamilyar o mas kilala sa palagayang sanaysay. So, suriin natin ang pagkakaiba ng dalawang uri ng sanaysay. Ang una ay ang pormal o impersonal na sanaysay. Pangalawa, impormal o pamilyar o palagayan na sanaysay. Isa-isahin natin ang pagkakaiba ng dalawang uri ng sanaysay. Para sa pormal na sanaysay, ito ay seryoso at walang halong pagbibiro ang tono. So, ibig sabihin, seryoso ito. Pangalawa, para naman sa impormal, kabaliktaran ito ng pormal. Ang impormal na sanaysay ay kasiya-siya at mapang-aliw ang tono. Sunod, ang pormal ay obhektibo, samantalang ang impormal ay subhektibo. Para naman sa pormal, ito ay naghahatid ng kaisipan o kaalaman sa makaagham at lohikal na pagsasaayos. Samantalang ang impormal na sanaysay, ito ay tumatalakay sa mga paksang karaniwan o pang-araw-araw at personal. Ibigay pa natin ang iba pang pagkakaiba ng dalawang uri ng sanaysay.
Para sa pormal, karaniwang paksa nito ay issue sa lipunan at kung paano ito masusolusyonan. Samantalang sa impormal o pamilyar ay karaniwang paksa nito ay mga karanasan ng manunulat at ang kanyang pananaw sa mga bagay at pangyayari sa paligid. Ang pormal na sanaysay ay gumagamit ng ikatlong panauhan tulad ng siya, niya, kanya, sila, kanila, at nila. Samantalang ang impormal na sanaysay ay gumagamit ng unang panauhan katulad ng ako, akin, kita, kami, namin, tayo, at atin. Ngayon naman ay talakayin natin ang sangkap o elemento ng sanaysay. Ano-ano ang sangkap o elemento ng sanaysay? Ang una, ang tema o nilalaman. Pangalawa, anyo o istruktura. Pangatlo, wika at istilo. Pang-apat, kaisipan. At panglima, damdamin o himig. Ating alamin ang kahulugan ng bawat sangkap o elemento ng sanaysay. Ang una, ang tema o nilalaman. Sinasabi, ito ang kaisipan na siyang iikutan ng nilalaman ng isang sanaysay. Kadalasan ito ang paksa o pinag-uusapan sa sanaysay. Ang pangalawa ay ang anyo o istruktura. Ito ang maayos na pagkakasunod-sunod ng idea o pangyayari. Samantalang ang wika at istilo ay ang paraan ng pagsulat at wastong paggamit ng wika ng may akda. So alamin pa natin yung iba pang sangkap ng sanaysay. Ang pang-apat ay ang kaisipan. So ang kaisipan ay mga ideyang nabanggit na kaugnay o panlinaw sa tema. Kadalasan, ang kaisipan ay mga pananaw ng ibang tao na mayroong kaugnayan doon sa paksang isinulat o sa tema na isinulat ng isang manunulat na kung saan ay lalong nagbibigay linaw para sa mga mambabasa. At ang huli ay ang damdamin o himig.
So dito, naihahayag ang damdamin ng may kaangkupan at kawastuhan sa paraang may kalawakan at kaganapan. Sa damdamin o himig, dito papasok ang dalawang konsepto, yung obhektibo at subhektibo. Kapag sinabing obhektibo, ang manunulat ay hindi pumapanig sa damdamin at siya'y nananatiling neutral o nasa gitnang pahayag. At ang kanyang mga kuro-kuro o opinyon o ideyang inilalahad ay base sa mga resulta ng pag-aaral at galing sa mga eksperto. Samantalang ang subhektibo ay batay naman sa pagsimpatya ng damdamin ng manunulat sa isang paksa. So makikita mo kung siya ba ay sang-ayon o hindi. So natalakay na natin ang kaisipan, damdamin, at iba pang mga sangkap o elemento ng sanaysay. Tignan natin ano na pa ba ang ating tatalakayin. Ang huling bahagi na ating tatalakayin ay ang bahagi ng sanaysay. So, say natin, ano-ano ba ang mga bahagi ng sanaysay? So, meron tayong tatlong bahagi ng sanaysay. Ang una, ang simula o panimula. Pangalawa, yung gitna o yung katawan. Yung pangatlo ay ang wakas. So, tignan natin ang kahulugan ng bawat isa. Ang una, yung simula o panimula. Ito ang pinakamahalagang bahagi dahil dito ang inaasahan kung ipagpapatuloy ng mambabasa sa kanyang binabasang sulatin. Dapat makuha ng akda ang atensyon at damdamin ng mambabasa. So, ito ang unang bahaging binabasa ng mga mambabasa. Kung ikaw ay magsusulat ng isang sanaysay ay kailangang maging mapamukaw pansin ang iyong ilalahad sa unang bahagi sa kadahilanang ito ang magsasabi kung magpapatuloy pa ba o hindi na basahin ng mambabasa ang iyong sinulat na sanaysay. Pangalawa, yung gitna o katawan. Sinasabi, dito naman sa bahaging ito, mababasa ang mga mahalagang punto o idea tungkol sa paksang pinili at sinulat ng may akda. Sa gitna o katawan ng sanaysay, makikita mo ang mga kuro-kuro o mga ebidensya na inilahad ng manunulat upang magbigay linaw doon sa paksang kanyang tinatalakay.
Samantalang ang wakas ay sa bahaging ito isinasara ng akda ang paksang nagaganap sa gitna o katawan ng isinulat niya. Dito sa wakas ay makikita natin yung konklusyon ng manunulat, pati na rin ang aral na nais niyang ibigay sa mga mambabasa. Dito sa wakas ay minsan ay gumagamit ng mapanghamong pahayag ang manunulat sa mga mambabasa upang gawin o kaya naman ay sumunod doon sa nais ng manunulat. So natalakay na natin ang simula, gitna, wakas o mas kilala na bahagi ng sanaysay. So ngayon naman ay upang higit nating malaman o upang malaman natin kung meron ba kayo natutunan ay magkaroon muna tayo ng pagsasanay tungkol sa paksang tinalakay. So panuto? Tama o mali? Isulat ang tama kung ang pangungusap ay wasto at mali kung hindi. So magsimula na tayo.
So binabati ko kayo sa inyong aktibong paglahok sa ating gawain. Tara na at magpatuloy na tayo sa ating talakayan. Tanong bilang isa, ang sanaysay ay maaring maging impersonal o pamilyar. Tama o mali? So ang tamang sagot ay tama. So, maaari siyang impersonal o pamilyar. Tanong bilang dalawa, ang simula o panimula ng sanaysay ay karaniwang naglalagay ng pang-akit na pahayag upang makuha ang atensyon ng mambabasa. Tama ba o mali? So ang tamang sagot ay tama. Para sa ikatlong tanong, ang sanaysay ay binubuo ng sangkap o elemento tulad ng tema, anyo, istruktura, wika, at istilo, at kaisipan, kasama na ang wakas. Tama ba o mali?
Ang tamang sagot ay mali sa kadahilanang ang wakas ay hindi bahagi ng sangkap o elemento ng sanaysay. Ito ay bahagi ng sanaysay. Para sa tanong bilang 4, ang pormal na sanaysay ay seryoso at subhektibo. Tama o mali? So, ang tamang sagot ay mali sa kadahilanang ang pormal na sanaysay ay seryoso at obhektibo. Ang obhektibo ay hindi pumapanig sa damdamin ng manunulat. Ito ay base lang sa mga impormasyon na nagmula sa mga kilalang tao at mga eksperto. Kadalasan, ang mga idea o impormasyon ay nagmula sa mga ginawang pag-aaral o pananaliksik. Panglima, ang huling pagsasanay, para sa pagsasanay ay ang sanaysay ay hindi naghahatid ng aral at kinapupulutan ng aliw ng mga mambabasa. So, ano ba, tama o mali ba? So, ano bang tamang sagot? Ang tamang sagot ay mali dahil ang sanaysay ay naghahatid ng aral at kinapupulutan ng aliw ng mga mambabasa. So, binabati ko kayo sa inyong aktibong pagsagot at para dun sa mga nakakuha ng tamang sagot sa lahat ng tanong ay binabati ko. Para dun sa mga nakakuha ng mababa ay meron pang pagkakataon upang higit niyong malaman ang paksang ito. So, karagdagang gawain. Mula sa tinalakay ng guro ay sumulat ng isang sanaysay na tumatalunton sa isang partikular na yugto ng kasaysayan ng wikang pambansa. So, kayo po ay magsusulat ng isang sanaysay na tumatalunton sa isang partikular na yugto tungkol sa kasaysayan ng wikang pambansa. At ang rubrics sa paggawa ng sanaysay ay isisend sa inyo ng inyong guro gamit ang Messenger upang gabayan kayo sa pagsulat ng sanaysay. So gamitin lang ninyo ang bahagi ng ng sanaysay na inilahad at tinalakay ng guro para maging mabuti at maging maganda ang inyong gagawing sanaysay. Muli, sa araw na ito ay nagpapasalamat sa inyo sa inyong pakikinig at pakikiisa at magandang araw sa inyong lahat.